How should the House at saka how should Bongbong Marcos manage this, uh, this situation? Ginamit ko man ang term situation, no? Hindi naman siguro to crisis pa. Although I get the, the sense na they're trying to make this, uh, turn into a crisis, tama ba?
Mm. Well, kahapon nga, sabi ko, may element ng political calculation. No? Pero nung alas dose ng gabi, hindi na political calculation yon, no? Yung kanyang rant, yung kanyang meltdown, yung kanyang pagiging unhinged, medyo nawala yung political calculation doon. Medyo nakabawi yung Congress at saka yung Senate.
Hmm.
Dahil yung mga kaalyado niya sa Senate, eh paano siya dedepensahan ngayon?
Mm.
Yung mga gustong ibalik yung kanyang budget doon sa national budget, eh paano nila gagawin ngayon yan na hindi sila malelabel na sila ay sumusuporta sa isang tao na gustong i-assassinate yung presidente at saka yung vice president at saka yung speaker. Kaya mismo yung mismo yung kanyang mga kaalyado, nilagay niya sa spot.
Oo nga, no?
Ganyan kasi pag unhinged ka eh. Ganyan kasi pag nag-meltdown ka, hindi ka na nag-iisip, no? Pero kung nag-iisip ka, iisipin mo na teka teka, baka ma baka ma, mapahamak yung aking mga kasama sa Senado na gusto kong suportahan, gusto kong depensahan, no?
Oo nga, no?
At posibleng bumoto laban sa impeachment. Eh ngayon, eh lalakas ang impeachment niyan, no? Sabi nga ni guest mo kanina, si Congressman Chua, di ba? Mas lalakas yung uh, isasama sa articles of impeachment. Dahil very glaring eh, yung kanyang ginawa uh, kagabi.
Mm.
Ikalawa, yung kanyang mga kaalyado sa sa Senado, eh baka magdalawa, tatlong isip yan na boboto laban sa conviction. No? Yun yung hindi naisip ni Vice.
Pwede ba ako humirit? Baka sabihin na naman. Yan yung sinasabi ko, di ba? Pwede ba ako magsalita?
Pwede, pwede. Basta wag mo nang ulitin yung sinasabi ko.
Kasi minsan naka... Hindi naman, meron na akong trauma eh. Alam niyo po yung trauma pag lagi kang kinakawawa. Sa akin lang po nangyayari yan eh.
<laughs> Parang, parang wala maniniwala na ka, mukha kang kawawa.
Mm. Kinakawawa niyo kami eh. Parang ginagawa niyo kay Sara Duterte.
Yan.
Kinakawawa niyo kami.
<laughs>
Inaapi niyo kami. Then naisip ko,
Parang ang hirap isipin ni Sara na kawawa. Parang Christian Esguerra.
kawawa naman talaga eh. Hmm, isipin mo, nakasalampa ka sa, sa sahig tapos patay yung ilaw, nagzo-zoom ka. Tapos meron ka mga alipores doon na kasama mo sa Zoom meeting.
<laughs> <laughs> Nakita mo yung kwan, yung, ah, yung kay kasama si General Torre. Yung, ah, yung pinapapasok yung camera, yung pinapapasok yung camera, 'di ba?
Ah, yung ano, yung scripted, yung sabi nila scripted daw?
Oo, oo. Tapos biglang sabay hagulgol, 'di ba?
Ah, hindi ko naman alam kung talagang scripted yun, pero yun ang dating doon sa mga lumalabas sa video, no? Then, nabanggit nyo na yung mga taga-suporta ni Sara sa Senado, no?
Oo.
Baka mapadalawang isip yung, kasi may ilang mga senador na sumisipsip sa kanya ngayon, eh.
Mm.
Gustong dagdagan yung budget niya.
Oo.
Eh, I don't know.
Mm.
I would be curious, uh, as to what they have to say following this latest antics or latest, uh, episode. Diba?
Tama. Mm. Tago na lang natin sa pangalan na Senator J B.
Baka, baka mapaisip.
<laughs> <laughs>
Diba?
Oo.
Pero nga, tsaka ito, naisip ko, no? Kasi, I'm not sure about the impeachment, uh, case, no? Kung tutuloy o hindi. Depende kung sa, kung sino yung kausap. Mukha kasing mas maano, no? May, mas, parang na, nabuhayan tuloy. Nagkaroon ng traction dahil dito sa ginawa niya. So mukhang because of her own doing. Kung ibang mga kongresista tsaka mga senador, nag-aatubili dahil, teka, malapit na eleksyon eh. Pagkatapos sa eleksyon, ang pusta namin malakas pa rin si Sara. Eh dito parang nagkaroon tuloy ng buhay impeachment dahil sa pinagagawa niya eh.
Tama. Tama. Kung merong mga nag-aatras abante diyan, wala akong nais pa patamaan, ha. Yung kung merong mga nag-aatras abante diyan, eh ngayon abante na sila.
Ba- ba- bakit madiin yung abante? <chuckles>
Hindi, dahil moving forward na eh. Abante, no?
Ah, ah, okay.
Kung dati nag-aatras abante sila.
Ah. Hindi kasi si Congressman Joel Chua, ang posisyon naman niya dyan, very consistent, no? Kung sa basis, meron daw at merong basis. Pero ang public pronouncement niya, eh, baka wala ng ano, baka wala ng panahon, ganyan-ganyan. Pero mukhang may traction eh, no?
Tama. Kung sakaling iniisip nung iba, eh wala nang panahon, eh ngayon magkakapanahon.
Pero in fairness to V P Sara, no, pagtatanggol ko lang siya ng konti. Okay lang ba?
Di ba kanina pa?
Eh, syempre, kaya nga tayo naka-green eh. Tapos, uh, pakibigay yung schedule niyan sa EDSA Shrine, ha?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Diyan ba o Liwasan? Saan ba yung rally?
EDSA Shrine, EDSA Shrine.
Uh, ano kaya iniisip na Mama Mary, no? Kayo na naman?
Mm. <laughs>
<chuckles> Dati ang dami, ah.
Baka, baka bumaba.
<laughs>
Lipat na ako, lipat na ako.
Bilang isang, uh, dating political, uh, advisor, no? Paano ba dapat ang handling ng ganito?
Eh, kunwari kung kayo mag-a-advice kay Bongbong Marcos, hindi naman nanonood sa atin yung mga tao niya.
Well, paunawa, paunahin mo muna yung mga dapat nag-stand up and be counted to defend the institution, no? To defend uh, the highly the uh, the constituted authority, no? Yung una paunahin mo, no? Tapos sa climax, ikaw na yung magsalita. No?
Hmm.
Kailangan ko magsalita kahit statesman-like yung sagot mo. Hindi mo papatulan yung pagmumura, hindi mo papatulan yung pagpapapatay, pero sasagutin mo pa rin in a statesman-like manner, no?
Hmm.
Pero meron kang mga suporta. Halimbawa, League of Municipalities, nagsalita na. A F P, nagsalita na. Yung Senate President, nagsalita na, no? Tapos on the other side naman, yung left flank, ito naman yung mga pangbardagulan, no? Ito yung mga vloggers, ito yung mga ito yung mga hindi tumitimpla ng banat. Ito yung mga Joe Rogan type, no?
<chuckles>
So, di ba? Ito yung titira naman, no? Uh, tapos sa dulo, no?
Oo.
Bago bago matapos yung issue, tsaka ka na magsalita, no?
Oo.
Tsaka ka na magsalita.
I-ano ko lang kasi, eh, mem um, i-ano ko lang, ah, i
Na magkaisa tayong lahat, no? Huwag tayong magpatayan.
Oo.
Huwag nating takutin ang isa't isa ng assassination, no? Huwag nating gawin 'yan, no? No.
Dadagdagan ko lang yung sinabi ko kanina kasi medyo nahiya ako kasi may mga obispo na nanonood sa atin, eh, 'no.
Medyo
Ang nasa
oh, si uh, Archbishop Sok, no?
Oh, Archbishop Sok, sorry po, ah, I misspoke kanina, nagamit ko yata highest form of admiration, dapat po highest form of veneration.
Mm. <chuckles> Yan.
Kasi hindi natin na we don't worship yung mga saints 'no, we venerate them.
Yan, yan. Hmm. Ko-correct sana kita kanina eh.
Ayan, so yu <laughs> I doubt. <laughs> I doubt.
<chuckles> Alam ko nagkamali ka, pero sabihin mo na naman, <laughs> binabanatan na naman kita.
<laughs> <laughs>
Okay, ko-correct sana kita kanina. No?
I doubt.
Lumabas yun sa thought bubble ko, ah, yung uh, correction.
<laughs> Ayan, yung yung highest form of veneration that is reserved to the Virgin Mary, 'yan.
Yan, yan. Oh, oh, oh. Alam, hmm, alam ko yan.
Hyper 'yan. Si si ano 'yan, si, ah, si Senator Edo ano 'yan, eh, he knows a lot of things 'no.
Alam ko yan.
Ano 'yan, ah, self-taught, ah, autodidact 'yan, eh, 'no, matalino 'yan.
<chuckles> Hmm. <laughs>
Pero sa relihiyon medyo ano 'yan, <chuckles> medyo <chuckles> hindi siya napapadpad sa sa section na yun ng library.
<laughs> Medyo ano?
'Yon, medyo napapaso, eh.
<laughs> Medyo ano? Ha? May, may apat na subject ako ha sa religion ha, sa A B ha.
Mm. Oo.
Ikaw ba, nakailang subject mo sa religion?
Apat din, oo. Meron tayong sacred theology ano, ah, tawag dito, ah, nakalimutan ko yung term.
Apat din? Oo. <chuckles> Hmm. Hindi mo naisipan magpare?
Hindi.
Never, ever?
Matatapos ang kaparian.
<laughs>
<chuckles> Matatapos. Oo, pang ganito tayo.
Sa amin sa Notre Dame, sa Career Week, kasama yan sa kwan eh, sa possible career. Nung high school, meron kayong career week eh.
Ah, hindi pero nung no
Eh, lalo na pag uh, fourth year high school kayo, may career week para pag-usapan ano yung direction nyo. Kasama yan sa option. Priesthood.
So ini so inisip niya na magpari?
Ah, dumaan sa isip ko.
Gaano kabilis dumaan?
Eh, medyo mabilis.
Kumaripas? <laughs> Siguro ko
Parang yung rocket ni Elon Musk. Parang ganun kabilis.
Oo. Siguro kung na siguro siguro kung natuloy kayo sa pagpapari, ah na-cover ko kayo.
Oo, oh, baka ako na ako ngayon. Baka cardinal na rin ako. Baka ikaw na yung iimbitahan ko sa Vatican next month.
Hindi, feeling ko Hindi, feeling ko that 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 would have been, ah, one of the biggest scandals in the Roman Catholic Church in Asia.
Hindi eh. Kaya nga may mga Borgia Popes, di ba?
Hmm, ah, Borgia. Paki-spell nga.
Hmm, di ba? <laughs> B O R G I A.
Okey, teka luma
Nag- naghahanap na naman siya ng mali. Naghahanap na naman.
Oo.
No?
Hindi, hindi ano hindi ano, ah, we give him the benefit of the doubt. Okey, ah, balik tayo rito.
Hmm. Hmm.
Pag papaano makaka-recover naman yung Vice President dito sa kanyang latest meltdown?
Eto nga, sinusubukan niyang makarecover, no, sa pagtumbling.
Pero kakayanin ba ng ganyang pagbawi yan?
Kaya nagtatumbling siya, binabawi. Ang problema, lalong, lalo niyang nilulubog yung sarili niya sa kanyang sariling kumunoy. Di ba? Lalo niyang nilulubog yung sarili niya. Pwede naman niya sinabi na, pasensya na po, pasensya na po, no? Ah, talagang kwan lang ako kagabi, talagang sobrang galit, no? Sobrang galit na yung uh, aking chief of staff ililipat sa presinto, sa correctional, no?
Hmm, correctional.
Oo, kaya do, dapat doon siya nag-focus, no? Uh, sobrang galit. Tapos, yun, pagka-apologize mo, tapos na, move on dot com na. Kaysa yung ganito na babawiin mo pa. Eh, narinig naman ng, uh, narinig naman ng buong bansa yung sinabi mo, di ba?
Hindi ba
Eh, lalo kang, lalo kang lulubog niyan. Lalo kang lulubog niyan, no?
Pero kung mag-apologize siya o ma mag mag, ah, mag, ah, tawag dito, temper down, baka naman masira yung brand nila kasi yung mga Duterte mga macho yan, eh. Mga tunay na lalaki yan, eh, 'di ba?
Oh, pero nagtatumbling-tumbling naman sila, di ba? Mismo yung tatay, nagtatumbling-tumbling eh.
Hmm.
Di ba? Wala naman daw siyang problema kay P B B M, di ba? Wala naman daw, di ba?
Hmm.
Ganon eh. Pagkatapos niyang uh, banatan ng lahat ng threats noong January twenty-eight, biglang uh, tumbling, di ba? Biglang tumbling. Nung isang buwan, nagtumbling uli. Di ba? Nagtumbling uli.
Mm.
Kaya, uh, pwede naman nilang gawin yan.
Pero ngayon, na binawi mo na wala ka naman daw threat, hindi ka naman, uh, ang uh, usapin lang daw ay my murder. Inuulit-ulit ko, yun ang sinabi niya, my murder. <laughs> Eh, ngayon, eh, baka mahirapan na.